Yun oh. Kamusta, kamusta mga kaburukoto? Alright. Good job para sa mga alaga natin. Yun oh. Grabe. Napakabilis ng mga ibon. Okay, okay, okay. Dito, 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 maluwag dito. Pasok, pasok, pasok. Okay, okay. Yun ang last. Okay. So, ito yung technique natin mga kaburukoto. Tignan nyo. So, ang technique natin is nagbibigay na tayo ng ano, nag-add na tayo ng corn sa kanila kasi habang lumalayo, mas kailangan nila ng carbo. Yan. Mga ibon natin, oh. Grabe. Tapos, yung patuka nila, hinahaluan ko ng oregano. Yan. So, yun lang mga kaburukoto. Kumbaga, organic lang tayo. Yan. So, yun lang yung mga basic na inaano natin na ginagawa sa mga ibon. Wala nang masyadong mga add-add pa. Sa patuka, ano lang, oregano. Ito siya, para makita nyo at saka malaman nyo. Alright, nasan siya? Yun, ito. Itong ano, Ropa B. Hinahalo natin to sa ating ano, sa ating patuka. Ano lang siya, pang oil lang siya. Wala na siyang ibang halo. Tapos, yung tubig nila, nilalagyan natin ng ano yan, ng honey. Para naman ano, tawag dito, ano rin, sa carbo din yon. Isa rin yun sa mga one of the best na binibigay natin sa ibon. So, napaka-solid na ng mga natitira dito. And then, good luck sa activation. Yan. Alright, alright. So, maraming maraming salamat sa mga nagpapadala na ng ano. Si Dato, nanalo sa pooling. And then, ginawa niya, binayaran niya na kagad yung ano niya, yung mga, tawag dito, yung ibon niya. So, sa mga ano, tawag dito, mga kaburukoto natin na tiwala na sa kanilang ibon sa activation sa Monday, pwede na kayo mag-send para race natin. Siguro, Monday, di ba? Ang race natin is kundi Friday, Saturday. So, good luck sa first race natin. So, race na kagad para dire-diretso. Okay, okay. Wala na tayong ano, patumpik-tumpik pa. Alright, so Yun na nga, bukas ulit, 82 miles. Pahinga na sila ngayon. Yan, tapos 82 miles, Monday, Saturday, Sunday, pahinga sila dahil maulan. Tapos, I think ang ulan na lang ay Saturday. So, medyo maganda yung weather ng Monday, ng Sunday. Pero, i-prepare na natin sila sa kanilang pagpapahinga para, tawag dito, yung mga ibon is ready na sila sa 100 miles. Onti na lang naman idadagdag sa 80 miles. Sa 82, so parang ano na lang, di ba? Onting-onti na lang. Kasi ikaw ba naman, matatad ka sa 51 miles eh. Kumbaga yun yung mid-toss natin, 51 miles. Alright, so mga nandito is mga solid na itong mga to. So yun na nga mga kaburkoto, bali ano, good luck sa mga naka-entry dito. Maraming maraming salamat sa lahat patuloy na sumasali sa atin. Yan. Ayan o, amin na sumusuporta. Alright, alright. So, yan ang mga ibon natin. Pakain lang tayo. Sinusobrahan ko eh. Yan. Sinusobrahan ko yung pagkain nila ngayon para makaano sila, tag dito ah. Makabawi ng kanilang ano, tag dito ah, kanilang sinusunog na katawan, na kanilang muscle. Muscle pala, katawan tuloy. Yan. Yun oh. Yan, yan. Sige. So, ang binibigay natin sa kanila is Bersilaga. Yung ano, tag dito, yung black label. Tapos, nag-add lang ako ng onting ano. Marami nang mais yun eh. Pero nag-add ako ng onti pa. Yan. Para mas lalong silang swabe. 'Di ba? Napaka-solid. Ayun oh. So ayun na nga mga kabro ko to, bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go!